Magandang hapon po, Sir Joel.
Magandang.
Kayo po ay nanggaling pa sa...
Sa Mindanao pa po, ma'am, sa Agusan del Sur.
Kailan pa po kayo nandito, sir?
Nung dumating ako dito, nung September 26.
September 26. At ang sinadya nyo lang po talaga eh si Senator Idol. Tama po?
Opo, ma'am.
Okay. Itong misis nyo, sir, sino po ang pinagpalit sa inyo ng inyong misis? Kababata?
Po, ano po, ma'am, bali ano ko po yun, parang kamag-anak ko po rin yun.
Tama ba? Kamag-anak ninyo, pinsan, ganon?
Opo.
Okay, paano nyo nalaman, sir, na ipinagpalit po kayo ng inyong misis? Grabe naman yan, Shari.
May ano po, ma'am.
Ito na nga, at kuya, nakita na namin ni attorney na maliban sa mga conversation kung saan meron siyang ka-video call na isang lalaki at may katawagan siya ng I love you, eh meron po itong sex scandal.
Opo. Meron po, ma'am.
Okay. Attorney, nasa linya na.
Okay. Medyo paunawa po sa ating mga manonood, ano, hindi na po namin ipa-flash dahil napakalaswa po na mga video na ipinakita po ni tatay sa atin bilang pruweba na ang kanyang misis ay may iba na pong kinakasama, kumbaga, no. Sir, kanino po nanggaling ang mga videos na ito?
Doon din po sa ano niya, ma'am, cellphone niya, na-intercept yun yung bata ko kasi naka-charge yung cellphone niya madaling araw. Ngayon, yung bata kong dalaga may duda na.
Oo. Oh.
Eh, kinuha na yung cellphone, inopen niya.
Mm.
Eh, ngayon nakita yun, ma'am, nandun. Yung sex video, ma'am.
Nakita niya yung video. Okay. Bukod pa po doon, sir, meron pa po bang ibang instances na nakita or nahuli niyo po mismo ang inyong misis na ginagawa po ito kasama itong inyong kababata or pinsan?
Meron po, ma'am, doon po rin mismo sa loob ng school, ma'am. Nahuli na po yun ng anak ko na 14 years old.
Sa loob ng eskwelahan?
Opo, ma'am.
Paano po nangyari yun, sir? Ikwento niyo po.
Kasi ganito kasi yun, ma'am, eh.
Mm.
May namatay doon sa amin, ma'am.
Mm.
Tapos nagpaalam siya sa magulang niya, pupunta daw siya, maglamay daw siya doon.
Mm.
Eh, ngayon yung anak ko, kasi nagpractice yun ng ano, may ano kasi sa amin nung sa bayan namin, may sadsad, sinasabing sadsad. Eh, ngayon, umabot na ng alas 11 ng gabi yung anak ko nagsadsad din doon. Eh, ngayon, umuwi sa bahay.
Mm.
Nagtanong sa lola niya, "Ma, asan si Amy, asan si Mama?"
Mm.
Sabi ni lola niya, ay nandun sa Bijilan. Hindi, pumunta ngayon yung anak kong 14 years old.
Mm.
Pagpunta ngayon, wala naman yung mama niya doon.
Mm.
Hindi umuwi yung bata. Pero may duda na rin yung bata na ano, parang may iba ng kinikilos eh.
Okay.
Eh ngayon,
Nakita ba niya na dalawang mata niya, sir? Nakita niya mismo yung nanay niya?
opo ma'am, kitang-kita lang yung ano ma'am, yung ginagawa, hubot-hubad sila ma'am sa loob ng school, ma'am.
Okay. Nasa linya na natin yung anak and at the same time si Mrs.
Sige.
Attorney nakastandby na.
Siguro kausapin natin muna yung anak. Total, siya yung una nakita. Magandang hapon po, Ma'am Charmaine.
Magandang hapon po.
Yes, good afternoon, ma'am. Si Attorney pa po ito ng ACT-CIS Party List. Ma'am, nandito po ang inyong tatay, si Sir Joel, at inirereklamo po niya ang inyong nanay dahil nga daw po meron po siyang ibang boyfriend na, kumbaga, or kinakasama. Kayo po ba, ma'am, Ma'am Charmaine, ang nakakita doon sa ginagawa ng inyong nanay?
Ako po yung nakakita ng mga conversation nila sa cellphone po. Pero yung kapatid ko po, yung kasunod ko, yung 14 years old na lalaki, yun po yung nakakita nung nasa loob ng classroom po mismo.
Okay. At itong nakita niyo, ma'am, sa cellphone ng nanay niyo, isa lang ba to na video or marami po ba ito ng mga...
Actually, ma'am, di lang po yan isa, marami po yan. Kasi dinilit ko kasi baka masalba pa yung pamilya namin pag di nakita ng papa ko.
Mhm. So paano po nalaman ng inyong tatay, pinakita niyo po?
Nagduda na po siya kasi nag-chat po sa mama ko yung asawa ng lalaki.
So may asawa din po itong si Ezekiel, tama po?
Mayroon po, tatlong
Ezekiel
Opo,
anak po yun.
Campos.
tatlo po yung anak, tapos abroad yung asawa.
Okay. Sige. Makakausap po natin ngayon si Ma'am Claire Sahay. Si Ma'am Claire po ang inyong misis.
Opo, ma'am.
Tama po. Kayo po ba ay magkasama pa sa isang bahay o hindi na po?
Hindi na po, ma'am.
Hindi na. Gano'n na po katagal, sir?
Mag isang buwan na po, ma'am.
Mag-iisang buwan na. Magandang hapon po, Ma'am Claire.
Po, magandang hapon po.
Ma'am Claire, ako po si Attorney Pao ng ACT-CIS Party List at live po tayo ngayon dito sa Wanted sa Radyo. Nandito po ang inyong mister, si Sir Joel, at inirereklamo po, ma'am, ang inyong pangangaliwa sa kanya po, sa kanyang pinsan na si Ezekiel Campos. Ano po ang masasabi niyo dito, ma'am?
Hindi ko naman po dinideny yan, ma'am, kasi po, talagang nangyari po yan. Pero nung nagkausap po kami na maglipat na po ng bahay at saka mag-ayos na po ang pamilya namin kasi matagal na po kaming nakitira lang po sa bahay ng magulang ko kasi nga problema po namin, walang mapag-iwanan ng mga bata pagka time na nagtatrabaho po kami.
Okay.
Kaya yun po, napagdesisyon na namin na doon na lang kami tumira. Hanggang sa umabot sa punto po na nagdesisyon kami na magsarili na ng bahay para makapag-ayos na po kami at makapagpundar ng sarili namin. Pero sinabihan,
Bakit mo to nagawa, Ma'am Claire? Bakit mo nagawa ito sa iyong asawa?
kasi po matagal na po yan yung asawa kong yan. Wala pong trabaho, wala pong permanenteng trabaho yan.
Mhm.
Mula po noong hindi pa po kami nagsasama, nag-aral na, nagbalik na po ako ng pag-aaral kasi po, dati po, gusto ko po talaga magbalik ng pag-aaral nung isa pa lang ang anak ko. Kaya lang, ayaw niya pong pumayag kasi nga, siloso po yan, masyadong siloso yan.
Eh ma'am, kung ganito naman po ang ginagawa natin, talagang feeling ko naman may basihan naman po si Tatay Joel sa paghihinala niya sa inyo. In fact, may video pa po kayo na nahuling-huli po ma'am talaga.
Actually po, ma'am.
Hindi po namin madinay kasi mismong video po na ginagawa niyo po huli sa akto, eh yun po ang napakita po ni Tatay Joel.
Opo, ma'am. Ngayon lang yan kasi noon, nang nagsasama kami ng halos 19 years, wala po akong ginagawang ganyan.
Mm.
Alam na alam niya po sa sarili niya, kaya lang punong-puno na po ako sa mga pinagagagawa niya. Kasi kahit wala akong ginagawa po, kahit wala po akong ginagawang masama, ginagawa niya po ako ng kwento na kahit ano-ano.
Tulad ng ano bang ginawa niya ma'am? Gaya ng?
Sinasabihan niya ako na may lalaki, ganyan, di ako pag-aaralin, di ako pagbabalikin sa pag-aaral kasi nga manlalalaki lang ako. Pero tinipat yun, ilang taon yun.
Sinungaling to.
Nung time na yun, isa pa lang yung anak ko.
Okay.
Hanggang umabot na ng 6 yung mga anak namin, hindi ko ginawa sa kanya yun. Ngayong taon lang to nag-decision po ako.
Ma'am Claire, saglit lang po. Tatay Joel, tama po, kayo ang nagpaaral kay ma'am?
Sa totoo lang talaga, ma'am, dalawa ang anak namin yan, ma'am. Pinapaaral ko pa yan kasi ang usapan namin, sabi niya sa akin, ikaw na lang magtapos ng pag-aaral kasi isang taon ka na lang matapos eh. Sabi ko eh, hindi pwede dahil wala na maghanap buhay sa atin. Paano yung mga anak natin dalawa, maginatas pa yun.
Mm. Mm.
At saka wala naman tayong, ikaw hindi ka naman pwede magtrabaho dahil kapanganak mo pa lang. Hindi nagdesisyon ako, ikaw na lang mag-aral. Sige, kakayanin ko yan.
So pinag-aral mo si ma'am?
Sabi ko siya. O, pinag-aral ko siya, ma'am.
Oh.
Tapos, nung mag-graduate na siya, ma'am, mga third year college na siya noon, ma'am, ibininta ko pa yung lupa ko na 2 hektarya doon, ma'am, para lang matapos talaga siya sa pag-aaral, ma'am.
Mm.
Tapos, trabaho ko doon, ma'am, ano talaga, nasa bukid, ma'am, eh. Hindi ko talaga maano, minsan sa isang linggo, makauwi ako 2 beses lang.
Dahil kayo po ay nagtatrabaho bilang isang magbubukid.
O, opo, ma'am.
Okay. So hindi po totoo na kayo po ay walang trabaho.
Hindi po totoo yan, ma'am.
Oh.
Kahit tanungin pa sa buong lugar namin, alam na alam na yung mga tao doon kung gaano ako doon magsipag.
Yun naman pala, Ma'am Claire eh.
Sinungaling yung sabi niya, eh. Hindi naman totoo yan.
Mm. Ma'am Claire, Ma'am Charmaine.
Opo.
Opo. Ma'am, sinasabi po ng inyong nanay na ayaw daw po siyang pabalikin ng kanyang asawa, yung inyong tatay sa pag-aaral at wala daw pong trabaho ang inyong tatay. Totoo, may katotohanan po ba yun, Ma'am Charmaine?
Actually po, yung nag-aaral po yung mama ko, baby po po ako noon.
Mm.
Tapos, naalala ko nung baby pa ako, based sa mga kinikwento na lang din nila dalawa sa akin, yung papa ko, mining po kasi yung trabaho.
Mm. Mm.
Di naman po kami naghihirap noon kasi yung sa mining talagang may malaking pera, may maliit, ganyan lang naman po talaga yung mining. Hindi man consistent na malaki yung kita kasi ganyan nga, depende sa kung ano yung nasa tunnel.
Mm.
Pero sa ngayon, Ma'am Charmaine,
Pero yung sa pag-aaral po na issue, baby pa po ako.
Oo. Pero Ma'am Charmaine, sa ngayon, may trabaho ba ang iyong tatay?
Sa ngayon po, nung bagong labas po yung issue, yung sinabihan ko yung papa ko na kunin lahat ng mga kapatid ko sa mama ko kasi may nakapagsabi na pinatulog na yung lalaki sa bahay namin.
Mm. Mm.
Eh, dalaga na po yung katawan ng kapatid kong babae, baka may mangyari pa po, di na po ako maghahantay.
Mm.
Kaya yun po, si papa, wala po talaga siyang trabaho.
Okay. Okay. So, nung panahon na yon, wala po talaga.
Opo, kaya, ngayon lang po, pero nung hindi pa po pumutok yung issue, nagmimina po yung papa ko.
Mm. Okay. Sige po. Maraming salamat, Ma'am Charmaine. Sir, ano po ang inyong nais na mangyari sa inyong misis? Ano po ang gusto niyong action dito?
Ang gusto ko lang po, ma'am, na kailangan talagang panagutan niya yung kasalanan ng ginawa niya sa <laughs> anak ko, ma'am, at saka sa akin. Masakit talaga, ma'am. Ayaw ko na.
Tignan natin si tatay.
Basta-basta na lang niya. Ganun yung mga pangyayari na yun. Ilang beses ko na siya pagsabi, tigilan mo na yan, tigilan mo na yan. Ayaw pa rin. Tapos ngayon ganito ang ginawa niya sa amin. <laughs> Sobrang sakit talaga. Kung nakinig lang sa sabi ko sa hindi tayo aabot dito. Yun ngayon. Ma'am, hindi ko talaga kaya yung ano, ma'am. Magbabayad ka talaga sa ginagawa mo sa mga anak ko at sa inano mo sa akin. Sobra ka na, sobra ang pagluloko mo sa akin. Ginagawa mo na akong kingkoy sa buhay mo.
Okay. Linawin ko lang ano. Sir Joel, ano po ang trabaho ng inyong asawa?
Teacher po siya, ma'am.
Teacher po saan? Sa elementarya?
Elementary po, ma'am.
Elementary. At ginawa pa rin po niya ito sa loob ng eskwelahan.
Loob ng school.
Ma'am Claire?
Hello.
Kasama niyo daw po ang principal ng eskwelahan kung saan po kayo nagtatrabaho.
Hello po. Opo, nagmi-meeting pa po kasi sa loob.
Okay. Ma'am, baka maaari po naming makausap yung principal bago po tayo magtapos. Kasi kung kayo po ay ginagawa niyo to, ma'am, sa loob ng eskwelahan at hindi niyo pa mismo dinideny, talagang may video pa, parang mali yata yun, elementary school pa, ma'am.
Excuse me po, ma'am. Pwede po bang magsalita?
Sige po, go ahead, ma'am.
Opo, yung sinasabi po nilang nakita kami sa loob ng eskwelahan, wala pong nangyari noon.
Ma'am, nakita daw po kayo ng anak ninyo na hubot-hubad.
Klarong-klaro po sa mata ng anak ko po. Walang nangyari. Walang nangyaring ganun po. Manipula lang po nila yan. Tapos yung video na yan, bagong-bago lang yan. Nung nakaraang buwan lang po yan, parang August ata yung video na yan sinasabi nila.
Okay.
Pero yung Yung time na sinabi nilang naaktuhan kami sa paaralan, hindi totoo yan.
Ma'am. Oh.
Gumagawa po ako ng mga forms ko noon dahil checking po namin kinabukasan.
Okay, ma'am.
Kasi kalilipat ko lang po.
Sarili niyo pong anak ang nagsabi niyan sa inyong mister. Yung 14-year-old niyo po na anak ang nagsabi sa kanya na nakita po niya yung nanay, yung kanyang nanay, na hubot-hubad doon po sa school.
Naku ma'am, hindi po talaga totoo yan. Sinabi pa nga ng asawa ko sa akin na yung nakita daw, sinabi daw ng anak ko sa kanya na nakita daw ako, suot-suot ko pa daw yung itim kong pantalon at saka itim kong t-shirt. Bakit nasabi niya hubot-hubad? Siya nga mismo nagsabi sa akin na suot-suot ko pa yung damit ko.
Kung totoo, hindi totoo, malaman natin kung ano yung talagang nangyari. Kasi kung ito ay nagagawa sa eskwelahan, ibang usapan na yon. Di ba? Kung ito po ay mga pribadong naganap sa buhay ng mga guro, mas maintindihan ko pa siguro dahil pribadong buhay nila yan. Pero ito po, ay, kung ito ay nangyari talaga sa loob ng eskwelahan, maaaring maapektuhan ng pag-aaral ng mga bata. Hindi natin alam kung may nakakita bang ibang bata, may bata pa ba noong mga panahon na yon. Yung video na yon, maaaring maging ground niyo yun, tay, para magsampa po kayo ng criminal action sa inyong asawa.
Malakas naman evidence.
Malakas po yung ebidensya natin, pwede po maging adultery yan. Pero on top of that, kung talagang mapakita po sa investigasyon ng ating DepEd or ng eskwelahan po na may pananagutan po si Ma'am Claire bilang isang guro, ako po ay naniniwala na talagang dapat mapanagot din po siya. Lalo na kung ito po ay nangyari talaga sa loob ng eskwelahan.
Paimbestigahan na lang po natin. Kausap naman na po nila Ate Odette sa kabilang studio sila, principal po.
Siguro sir, ano po ang inyong huling mensahe sa inyong misis bago po tayo magtapos?
May sabi ko sa iyo, eh, huwag kang magsinungaling. Sinungaling ka, masyado ginagawa mo pa akong ano eh. Hindi naman ako nagkulang sa iyo eh. Lahat-lahat binigay ko na sa iyo, hindi na nga ako nakaano sa sarili ko dahil sa pinaro pa, anak natin, ako lagi lahat sa bahay.
Kapal ng mukha mo.
Laba. Ngayon, yun ang ginanti mo sa akin.
Bakit? Okay.
Walang hiya ka.
Sige po. Miss Charmaine, ano ang masasabi mo sa iyong nanay?
Ano po, basta ako buo na po yung desisyon ko kasi ilang beses na po ako nakiusap.
Kanino po?
Sa mama ko po.
So ano po ang masasabi niyo sa inyong nanay?
Ano, kung ano yung napag-usapan namin na gagawin ko, gagawin ko talaga.
Ano po yun, ma'am?
Ano, ito po, yung pagrereklamo.
Okay. So itutuloy niyo po yung pagrereklamo laban po sa kanya at sa kanya pong kabit na si Ezekiel. Okay. Sige, mukhang wala na rin masasabi si Ma'am Charmaine dahil nabanggit nga niya talagang sagad na din siya eh. Sige po, Ma'am Charmaine, kami po ay makikipag-ugnayan po sa inyo at kay Principal Reynald. Huwag niyo po ibaba ang telepono at kausapin po namin kayo sa kabilang studio. At tatay, tutulungan po namin kayo na makapaghain po ng inyong reklamo. Ipunin po natin lahat ng ebidensya na meron kayo, tay, at lalong-lalo na po yung video na inyo pong nakita, tay.
Okay? Maraming salamat din po, Ma'am Charmaine Sahay, sa pagsagot po ng aming tawag. Maraming salamat po.